Yamaha M three. So ang issue nito mga boss is laging pumuputok ang kanyang fuse. So binaklas ko ang kanyang wire at daming tunaw mga boss. So dumikit yung negative wire na kulay black sa kulay brown mga boss. Yan oh, tunaw. Yan. So hindi ko alam kung issue ba talaga to ng M three. So sa case na to nangyari ito sa unit na to. So ang gagawin ko nito is papalitan ko itong wire na natunaw, itong black wire na negative. Yan, so chinek ko naman lahat ng mga possible na pagmulan ng mga shortage. Tinanggal ko lahat ng mga sockets. And then ginamitan ko siya ng tester. Wala naman siyang naging problema sa mga ibang sockets naman dito sa, uh, bandang, uh, uluhan niya is wala namang problema mga boss. So dito lang talaga, dito na part ang nagka-issue niyan. Yan no. So nagdikitan yung mga wire niya dito mga boss. So buti na lang hindi nasunog ang motor na ito mga boss, kasi sabi ng may-ari nito lagi daw nababasted. Kaya ang ginawa nila mga boss is yan o, tunaw. Ginawa nila, nag-jump start lang ng wire dito na malaki, mataba, para lang hindi maputol. Yan o. So itong fuse na to tunaw. So kapag tawag nito, laging napuputol yung fuse nyo, huwag nyong lakihan ng ampere, kasi uh, kapag putol lagi yan is hundred percent is meron yang shortage, kaya dapat patingnan nyo sa inyong mekaniko. So ito is share ko lang sa inyo kasi para maging aware din kayo sa ganitong issue ng M three mga boss. So papalitan ko muna to and then babalutin ulit. Then check natin kung hindi na ba siya mapuputol yung mga wire niya. Kasi ang haba ng pinagmulan mula dito hanggang dito yung tunaw niya banda. Yan.
So, grabe talaga oh. Tunaw na tunaw yung mga wire. So sakit sa mata tingnan mga boss. Parang pansit na. So yan lang muna mga boss. Uh, gagawin ko muna to and then check natin mamaya pag natapos na kung hindi na ba busted yung kanya, hindi na ba mapuputol ang kanyang fuse.